Hi guys, welcome back to my channel. Uh, short video muna tayo. Bali, ito kasi guys, yung washing machine namin na automatic. Ah, uh, mapapansin nyo may mga bas uh, basahan, mga damit sa baba kasi tumatagas. So, sasend ko yung, share ko yung video na to para kahit paano may idea kayo sa pag-repair ng mga automatic washing machine nyo. Okay guys. So, naka-drain. Uh, ano siya ngayon? Uh, rinse siya ngayon guys. Rinse yan. Ito yung ano niya. Tapon na, diba? Tapos ito, ah, confirm na. Ah, confirm na na. Ah, itong hose na to, biyak. Ayun, nalakas oh. Dito. Oh. So, ayun. Ah, try natin. Tapos ko itong laban to. Ah, pag natapos itong unang set ko, puputulin natin to. Iusog natin. Okay? Ah, so, ibayan nyo lang guys. Short video lang to. Ha? Para may idea kayo pagka sakaling may problema yung washing nyo, automatic, ah, ito lang gagawin nyo. Madali naman buksan siya yung likod, naka-screw lang yan. Minsan yung screw, ah, star screw, Allen, o kaya you know, standard na screw, no? So, yun. Okay, mamaya ulit guys.
What? What the?
So, yun guys, simulan na natin. Tanggalin natin dahil tapos ko na yung unang set ko ng labahin. So, mapapansin kasi natin, malakas yung galaw nitong uh, itong hose, kaya possible na biyak na siya. So, matagal-tagal na rin kasi itong washing namin. So, try muna natin, baka sakali. Kaysa pagawa natin sa iba. So, yun nga guys, oh. Biyak nga siya. Ayan, oh. <laughs> So, ito lang, ah. Putulin natin. Usog natin dito. Para ah, makatipid tayo kahit paano. Atakin lang natin to. Mahaba naman itong hose namin. So, mahirap pala.
Stop it. Get some help.
Tanggalin natin muna ilalim guys. Ayan o, naka-screw siya guys. Tanggalin muna natin to. Huwag natin siya basta-basta palamaan, ano? Kailangan tanggalin natin to.
So, tanggal na. Eto, eto yung biyak guys, di ba? So, usog lang natin. Hindi ko lang alam kung obra. Try natin dito. Dito lang sa banda dito. Tingin ko obra na siya. So, yun. Try muna natin. So, balik lang natin yung lock niya guys. Ito yung lock niya, oh. Ayan. Medyo lumuwag na siya. Medyo adjust natin ng konti. Kasi guys, ah, pagka umaandar to, talagang malakas ang uga. So, kailangan medyo ano natin siya. Tapos, balik lang natin to.
Tapos mamaya, uh, pagka naayos na, tapos na, tatapusin ko lang masampay lahat yung mga nilaban. Tapos, testing tayo ulit. Testing natin. Siguraduhin nyo nakasikip guys. Siguro adjust pa natin. Adjust pa natin. Para pag nag-vibrate siya, pag umandar siya. Okay, tapos balik na natin yung takip. So, eto lang yung pinutol natin guys, nabiyak. Ayan. Siguro, uh, katagalan na rin. Saka...
A few moments later.
So, ngayon guys, ito na yung pangalawang set natin na labahin. Nagsalang na ako ng panibago. So, pagka nag-rinse siya, nag-drain siya, makikita natin dito ngayon. Bibidyo natin ngayon dito kung uh, tatagas ito na malakas. Pansin nyo guys, medyo binago ko yung ano. Nag-adjust ako dito kanina kasi nung hinabaan ko to, hindi naman ubra kasi naiipit. So, kailangan uh, adjustment lang, testing, testing. So, ngayon, uh, ito na yung pinaka-adjust ko. So, malalaman natin mamaya pagka nag-drain siya. Saka pagka nag-dryer, uh, medyo mabilis to eh. So, pagkakatagalan na, sobrang tagal na ng unwashing natin, nasisira itong flexible na to. Kaya nabibiyak. So, yun lang. At tingnan natin mamaya pag nag-drain siya kung effective yung ginawa nating remedyo. So, yun. Okay?
So, ayun guys, bali natapos na, naglinis na siya. Yan yung process niya ngayon. Tingnan natin ngayon dito sa... So, ayun guys, ito oh. So, nakikita nyo ngayon guys, ang lakas ng tapon niya. Dito kanina, yung unang video ko, uh, para malaman kung saan naglilig, kung saan talaga tumatagas. So, ngayon guys, wala na. So, malinis na siya. Tuyong-tuyo na siya guys. So, yun, at successful yung ating ginawang uh, repair. Basic repair lang. So, pagka may mga kita yung washing machine at may tumatagas, check nyo lang muna guys yung hose sa loob. Mamaya, kinagat ng daga, nabutas, nasira, worn out, katagalan na. So, at least kahit pa paano, makatipid kayo sa pagpapagawa. So, madali naman siya buksan. Yung likod lang naman bubuksan nyo. Naka-screw lang siya. Kung di screw, star screw, or allen. So, yun. Check nyo lang mabuti guys. Yun lang naman. At kahit pa paano, nakatipid kayo sa pag, uh, pag-repair ng inyong washing machine. Yun lang naman yung kadalasan na nasisira sa kanya. So, yun guys. At kahit pa paano, uh, nakapag-share tayo ng short video. Uh, basic repair at minor repair ng ating washing machine automatic. So, yun lang. Kung may natutunan tayo sa aking video guys, paki-like, subscribe, and share na rin yung aking channel para kahit paano uh, magkaroon tayo ng uh, subscriber. So, yun. At uh, ito nga pala yung aking bunso, si Ayon. Okay ka, Ayon? <laughs> So, yun lang guys. Uh, maraming salamat sa pagsuporta. Kung meron kayong natutunan or uh, nagkaroon kayong tips sa pag-repair ng washing machine automatic. So, yun lang. Uh, paki-like and subscribe na lang guys. Okay? Ito yung bunso ko. <laughs> Thank you guys. Thank you. Bye-bye, Ayon. Bye-bye na. Bye-bye.